Hello, good morning mga kaprobinsyano. Ang oras natin ngayon ay pasado alas 9 na. So, katapos lang namin ni misis magpakain ng mga alaga. Ang gagawin naman namin, ayusin namin yung patubigan doon sa may ilog kasi grabe ang init, summer. So medyo humina yung daloy ng tubig. Ayusin namin ngayon. Pero kahit papano, nakabinyag naman kami ng mga pananim namin dito. So, kahit paano nakakaipon. Sobrang hina ng tubig. Galing lang kasi namin yan sa ilog. Oo, ipon kami ng tubig. Yan. Yan. Ito. Yan natin. Yan. Ay, grabe ang hina, oh. Oh. Pag inano mo ng mataas-taas, di na ano ng tubig. Yan. Pero ito paano tuloy-tuloy. Ayan mga alaga natin. Tik. Oh, tara mga kaprobinsyano. Samahan niyo ulit kami ngayong araw sa aming gagawin. Ga. Dalaya ga, oh. Dalaya, oh. Ano man bitbiton, bara o ang balde? Diin to ang kwan? Ang ginkuan nimo to dyan lang? Ang martilyo ag kwan dyan lang? Ha?
Martilyo lang. Ano?
Sige, ta. Ano imo niya imo?
Hindi. No. Di ba siya ay?
Ang simento din.
Hindi.
Oh. Ito ay, uga man siguro.
Bug-at, be.
Ayan niya imo. Oh, mas bug-at siya ang bara. Oh. Ano? Sure? Are you sure? Ay, yung masipag kong asawa. Napakasipag at napakahaba ang pasensya. Ako lang yung maiksi ang pasensya. Okay.
Yo. Yung hose. Ma construction. Construction sa bukid.
Oo. Tapos ko eh, manigi ano, bait malig siya. Manok ni Maricor.
Ang Rhode Island.
Hindi, 45 days.
45 days. Ilang bilog?
Mga 200 ko no.
Abo.
Bo.
Pabo.
Then,
Ang chance piyak, mga kano.
Si Marigold taga Boracay.
Oo, nung kanisunan.
O, nung gumangkon?
Oo, nung pakaisa. Ay, nung.
Gumangkon. Umang unga beran it. Yeah. Yun na guys, yung gagawin namin ngayon ni Mrs. Mrs. ko. Yan. Ayan yung pinakita ko na to dati sa mga nauna naming video. Ayan. Yung ginawa natin ng daluyan. So ayan. Ayan yung source ng tubig. Yan. Bali ito, kahit tag-init dito, ito hindi talaga nag-ano yan tubig. Tuloy-tuloy yan kahit parang ihi lang ng paniki ka hina. At least tuloy-tuloy. O, tara, pisahan natin. Wala niyo, no?
ha?
Wala tara.
Wala. Wala naman ah. Wala. Ako rin ito, para tabon. Ito ang ano. Hindi na kumita yung dyan ah.
Di man. Pero ito lang, oh. Ano doon, ano doon na ni. Oh. Aga.
Ara di. Oh. Sus. Abla ya. Silsil te ya. Wala tong silsil.
Wala di ay.
Wala. So bay ang martilyo lang mong palabay. Ano na lang kan. Ulo. Tusok.
<laughs>
Dalma lang baboy yan, hindi ta magnaba kaliran.
Ay, hindi na naman.
Di nga.
Sa si Al, parang abot na sa Cebu, ay Cebu ay naubusan naman ko no.
Ah.
Wala ko no ka-deliver di. Pati Bohol.
At
Pati ang dito, Balite. Dito Balite, ito nga.
Kalibo.
Oh, ubos mo ang baboy ito. Ay bago aprubahan ko na mag-alaga sa inspeksyon ng pagituno ng rugta at napigil. Kung problema.
Ang kay ang Kulo Dunis ka na, naplapan ng rugta lang sa kalsada.
Kay?
Kay ang Kulo Dunis. Kay Kulo Dunis Lao.
Adonis?
Hmm.
Pilayan dan ga 600 kuno na plus.
Dapat tagali no. Ganito na kami rin, magbutang kahit mga tindok-tindahan yun. Ano
Hmm. Oh, mami.
kasi nung alugta dati daran?
Ha?
Kasi nung alugta ran dati dyan?
Daywa ang naparte-parte ba yan dan dapat na sa taga Mindanao bago kay UC.
Ay, pila ng
Ang Danao sugpunit amo nan kay UC ba dan?
tigpilaan ng bigya ng dati.
About 300 350 lang ran.
Baw. Madyahay ga 5,000 siguro ran.
Oo. Ang kay Noel na binakal kay Clara ay 5,000 ran.
Grabe ito.
Hmm.
<laughs> Ako mo lang. Kahit liit lang magtaas ang kwart ang lugta at binta. Mga ang taga-sada, pwede ran, pwede ko makapaha taas presyo.
Hmm.
Oo.
Pero bukid lang, subong na.
Gani.
Halos ubuhi na ba, usulan lang.
Oo.
Ang udi ngayon, hindi ako sa kay date gulo yaw.
Oh.
Daw 250 lang ani ran. Oo, 250 lang ran.
Ah, gali. Hmm.
Ga 600 plus lang ng bayad na.
Oo. Lapad na anda din ay.
Marami di, mabalo ni mo sa <laughs> 5 gatos.
Gani.
Subong ka diya. Abot
Mahal tayo siguro man.
1,000.
Apa na din? Oh. Yun. Tuwasi.
Ulap sa dyan. Ano man to?
Ito ba yan?
Ha? Diin taran dyan. Oh, okay.
Ano nga ba to?
Yeah. So, ayan na mga kaprobinsyano. Yan nan.
Hey.
So, tapos na yung gawa namin yan, oh. Balikan na lang namin mamaya. Tingnan namin kung okay. Mag-ano muna kami ng pananghalian. Oh, masarap maharap diga. Apong kanyo? Pako, ano ya?
Pako.
Hinaharap na ran? Da? Di.
Maugod eh.
Ha?
Maugod na nga. Isay. Chicken.
Ay, din lang. Yo! Diyan na, sa kahoy.
No.
O, pwede man dyan. So mga kaprobinsyano, so ngayon balik tayo dito sa ginawa namin kanina. Kung okay ba yung resulta. Pakita ko po sa inyo. Ayan na siya mga kaprobinsyano. Tubig. Ayan o, kahit maliit. At least may dumadaloy. Punta dun. Oh, medyo matigas-tigas na konti. Okay. Ayan na siya. Punta dito. Ayan yung may hose. Ito. Tapos nilagyan namin ng screen para yung mga dumi. Tapos yung mga maliliit na shells, hindi sila pumasok dyan. Kasi pag pumasok, bara ang labas. Ayan. So ayun, okay na kaprobinsyano. Ang gagawa na lang kami ni Mrs. ngayon nung swimming pool naman na maliit para sa mga alaga namin pato. Mga kaprobinsyano, gagawa tayo ng maliit na swimming pool para sa mga alaga nating pato. Tara. Yan. Ito. Bali, ibabao natin to ng konti para medyo mababaw lang yung kuwan. Para dito sila magtampisaw-tampisaw. Tara.
Ano pa tanan, hindi pwede i-direkta tubig.
Hindi mahalo ay kung butangan mo lagi tubig. Ga ano, hindi ma
Ching.
Ay, hindi dyan. Yung ka makaon simento.
Balik ko na ng papansin mo na.
Hmm?
Papansin.
Na?
Papansin.
Papansin? Ano? Wala ang partner? Ha?
Iwan na.
Gila ka. Wala imong partner? Iniwan ka ng partner mo. Ha? Ano si?
Nagplano. <laughs> Lapit na ako sa kanaway.
Ha?
Hinapit na ako sa anaway. Ako.
Ano siguro, no? Ha? So ayan na mga probinsyano, tapos na yung trabaho namin ngayon. Ayan o. Oh. Designed by architect Mrs. Ko. Ayan o. Mrs. Ko. Ayan. Pwede na yan. Diba? So bago tayo magtapos sa ating video ngayon, meron akong magandang balita at saka malungkot na balita mga kaprobinsyano. So ay, pakita ko sa inyo. Ayan yung nag-iisa naming Rhode Island Red. Yung partner niya na tandang namatay. Ang nangyari, ayan yung native ko. Bisaya yan eh, na may halong hulo. Nasira yung net. Saan ba ang net ga? Ha? Ah, ito. So ito.
Na bumigay yung tali. Pumasok dito sa kabila. Nag-away sila nung Rhode Island. Talo yung Rhode Island eh. Mahirap makalipad yun. Laki ng katawan. Ayan oh.
Hapo.
Hiningal, oh, may dugo pa yung paa. So ayan yung malungkot na balita mga kaprobinsyano. So eh, sabi ni Mrs. wag na kami bumili ng Rhode Island. Focus na lang namin yan sa native. Tsaka yung pato. Tsaka bibili kami ng pabo. So bali ito, nangingitlog naman siya. Nangingitlog yan siya, bali 9 na piraso ng itlog yan. Tapos yung isa naming native, ayan, pumisa na. Bali tatlo pa lang yung sisiw. Ayan. Yung hinalo na may Rhode Island na itlog, hindi pa pumipisa, sana pumisa. Ayan oh. Brown brown. Puti yung ina pero wala man lumabas na puti. Ayan oh, brown oh. Ayan. Pagkakaalam ko ito na ano to eh, nalahian to ng Rhode Island Red. Ayan.
Ito nga na.
Tapos yung magandang balita mga kaprobinsyano, eh di na kami problema sa panghanda sa birthday ng panganay ko. Ayun na, yung panghanda namin, yung Rhode Island, laki. Ilang kilo to ga? Abot 4 kilo. Maabot ng 4 na kilo, mahigit yata yun. Laki nun. Eh tinuturukan ko pa yun ng Belamyl para maliksi yung katawan. Pero siyempre naga-breed siya eh. Pati ayan yung tandang na yan, yung isa na yan. Tinuturukan ko rin yan ng Belamyl every 15 days. Tapos ayun yung mga, ayun mga kaprobinsyano, yun lang naman yung kanamin ngayon. So ito, tatakpan mo na yan para hindi maano ng manok. Ayan. Takpan mo na dyan. Hirap na.
So ayan mga kaprobinsyano. So ayan lang muna sa araw ngayon na to, sa video na to. So maraming salamat po sa mga nakapanood ng video namin. Sana suportahan namin yun po yung channel namin, ProbinsyanoTV. Kung nagustuhan nyo po yung video namin, paki-like na rin po, paki-share, saka pa-comment na lang po kung ano yung masasabi niyo sa aming video. Saka hinihingi ko po yung suporta niyo ulit. Paki-subscribe po. God bless po sa inyong lahat, sa ating lahat. So, yun lang po.